Sup mga kasyud, kabuks! Katas, B J K, kag Food Panda. Oh, first sakay. Eh? Uy! Bye-bye! Bye! Oh! Yeah, yeah. First ride sa Rody. Yeah. Yeah, boy.
As usual, basta bago ang bike, adjust, adjust muna para mahanap natin yung pinakakomportable nating posisyon.
Tariho, timing nadakpan natin ang ating tropa, si Sir Edo from Barotac.
Na
Gira, gira-adjust ka ba? Oo, wag ginalang ng gabot. Ayos na. Sir, ngayong hapon. Adjust, adjust lang ko na. <laughs> Eh, alam, alam, grabe nga. Tawag niyo ba? At dito na nagsisink in, nabili ko na yung isa sa mga dream bike natin mga ka-shoot. Pero may upgrade pa rin tayo eh. Ah! Sikap lang ng kunti mga ka-shoot. Tapos one meal a day.
Day.
Asin pa yung ulam. Ay araw. Hindi pa ako komportable sa adjustment natin mga ka-shoot.
Pero na
Pero ganito yung bike na tinatawag nating aero bike.
bike.
Ang una natin na experience dito mga ka-shoot, parang ayaw kanyang bagalin.
Parang
Balahaw. Yung takbo mo ay thirty-five below.
yung pa
Parang tinutulak kanya na dapat thirty-seven pataas yung speed mo pag ganito yung dala mo.
at shoot ay di
At kahit headwind mga ka-shoot, parang pwede ka pa ding maging mabilis. Di katulad sa ating mountain bike balahaw. Pag headwind talaga yon, parang tinutulak ka na ya pabalik ya.
parang
Ay naku.
lang
Tapos sobrang bigat pa ng mountain bike natin.
at
At ito medyo magaan-gaan na to mga ka-shoot. Yung kanyang stock build nito ay eight point nine kilograms mga ka-shoot. Pero madami pa tayong i-upgrade.
shoot kaya.
Kaya see you next live.